Hi guys! For today's video, ituturo ko naman sa inyo ang napakasarap na recipe na ito na sigurado magugustuhan mo at ng buong pamilya. Napakadali lang itong gawin at simple lang ang mga sangkap na kakailanganin at perfect din to sa mga handaan. Kaya naman kung interesado ka, panoorin mo hanggang dulo. Tara na't umpisahan na natin! Sa recipe na ito, ay kakailanganin natin dito ng 800 grams na boneless chicken breast. Kung gusto nyo maramihan ang gagawin nyo, ay dagdagan nyo na lang ang ating chicken. And then, hiwain lang natin to ng pa-cubes para madali itong mag-grind sa ating food processor o kaya naman ng grinder. And then, ilipat natin to sa ating grinder. Kung wala naman kayong grinder, pwede nyo naman i-chop ng parang giniling. Once ganito na itsura ng ating chicken, ay pwede na natin i-transfer yan sa isang malaking mixing bowl. Next, maglalagay na tayo dito ng 150 grams na cooked ham. Hiniwa ko lang yan ng maliliit na cubes. And then sunod tayo maglalagay ng 1/2 cup na grated cheese. And then timplahan lang natin yan ng paminta at ng asin. At maglalagay na rin tayo dito ng chopped spring onions at ng itlog. Haluin lang natin mabuti until mag-well combine. And then maglalagay na rin tayo dito ng 2 tablespoon na all-purpose flour or harina. At kung medyo basa pa yung ating mixture ay pwede naman kayo magdagdag ng harina. And then haluin lang natin yan until makuha na natin yung tamang consistency ng ating mixture. Once ganito na ang consistency ng ating mixture ay proceed na tayo sa next step. Sa recipe na ito, gagamit tayo dito ng cheese cubes. Yan ang ipapalaman natin sa ating mga balls. And then gumamit lang ako dito ng 1/4 cup na measuring cup. Pero depende sa inyo kung gusto nyo liitan at marami ang magagawa nyo ay bawasan nyo na lang ang ihuhulma nyo. And then maglalagay lang tayo ng cheese sa loob and then i-form lang natin to into balls.
And then ulitin lang natin yung procedure sa natitirang mixture. Umabot ka ba sa part ng video na ito? At kung oo, huwag mo kalimutang i-comment sa baba kung taga saan kayo para malaman ko kung hanggang saan inabot ang video na ito. At kung nagustuhan mo ang recipe natin for today, huwag mo kalimutang i-like at i-share ang video na ito. Maraming salamat! Once na ihulma na natin lahat ng ating mixture, ay dredge lang natin yan isa-isa sa flour o harina. And then i-coat lang natin to sa binating itlog. At i-dredge o i-coat natin to with breadcrumbs. Ulitin lang natin yan sa natitirang chicken balls. Once okay na yung ating chicken balls ay ready to fry na. Lutuin lang natin yan o prituhin lang natin yan over medium-low heat until mag-golden brown. Make sure lang na nasa medium-low heat lang yung ating kalan para maluto din yung mixture sa loob ng ating chicken balls. Bago ka pa lang ba sa aking channel at kung oo, huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa lahat ng aking mga bagong uploads. Maraming salamat! Once golden brown na at luto na yung ating mga chicken balls kagaya nito, ay hanguin na natin yan at lagay natin sa strainer para ma-drain ang excess oil ng mga ito. Prituhin lang natin ang mga natitirang chicken balls. Once naprito na natin lahat ng ating mga chicken balls, ay gagawa na tayo ng masarap na white sauce. Sa maliit na kasirola o kawali ay maglagay lang tayo dito ng 2 tablespoon na butter. Once tunaw na ang ating butter or margarine ay maglagay na tayo dito ng 1 tablespoon na all-purpose flour. Lutuin lang natin for a few seconds and after few seconds maglagay na tayo dito ng 1 1/4 cup na milk. Pwede kayo gumamit dito ng evaporated milk o kaya naman fresh milk. I-simmer lang natin yan until medyo kumulo. Once kumulo na ay maglagay na tayo dito ng quick melt cheese. Mga 2 tablespoon na quick melt cheese ang ginamit ko dyan. Pero kung wala naman kayong quick melt cheese, kahit yung ordinary na cheese. And then simmer lang natin yan for a few seconds uli. And then timplahan lang natin ng 1/2 na chicken cubes at ng paminta. And then naglagay na rin ako dito ng chopped parsley. Pero kung wala naman kayong chopped parsley, pwede namang spring onions. And then simmer lang natin yan for few seconds or few minutes. And then timplahan lang natin yan ng konting asin, depende sa inyong panlasa. And then simmer lang natin yan uli for few seconds and pwede na yan iserve kasama ng ating chicken cordon bleu balls. Enjoy!
And that's it! Narito na ang ating quick and easy chicken cordon bleu balls with white sauce. I-serve na yan at i-share na sa buong pamilya at masayang pagsaluhan. I hope nagustuhan niyo po ang recipe natin for today. Maraming salamat po at ingat palagi. Bye!